Ganyan talaga kapag mayroong baby.
Bumukha na nga.
<laughs> Guys, nandito kami ngayon kila Ate Fe.
Ayoko.
Tignan namin. Oh, tignan mo yung likod nila. Oh, iba na. No? Ate, di ba gumagana ito? Ay, ito nga. So, dyan, ah. Oo, maluwang. Ate, hindi ba puro ano noon ito? Dahon. Ano yung damo? Di ba ito?
Nakakatakot dito. Dito mga kalakal na.
Oo. Puro damo-damo noon dito. Ito yung kambing nila, oh. Mm. Ah. Oo.
Tapos yung kambing namin buntis.
Ay, ayun pala, ang dami mong kahoy eh.
Oo, kaya. Hindi kami mahihirap sa kahoy.
Ay, ang linis na, te. Ah, so, ito yung asyenda talaga, grabe.
Ito pinagkakaabalahan ko.
<laughs>
Kung gusto ko magpapawis, magwawalis ako dito.
Dito, nagwawalis ka?
Ah, kanina, nagwalis ako doon.
<laughs> Ang linis na nga. Ano ginawa niyo, ate, sa mga halaman? Ay, ano to? Damo. Ba't nawala yung damo?
Eh kasi nalilinis na siguro talaga rin. Tapos marami na rin kambing na kumakain.
Ah, oo. Dito magandang maglagay ng ano, ng saluyot.
Yung papag doon,
Mag, mag-itsa lang.
ay inubos na ng kambing.
Ay, ganun ba?
Pwede rin ate pagawan mo ng kubo dito.
Ay, oo nga pala.
Isa dito, yung, yung, yung papag doon.
Dati ito puro duyan ito dati.
Ah, hindi.
Ah, yung papag doon, dito yung nakalagay.
Oo.
Ah, ah.
Ayan.
Kaya sa umaga at hapon, ang sarap tambayan dito.
Oo. <laughs> Kaya nga.
Pwede dito maganda, oh. Medyo lumaluwang konti.
Oo, ayan oh.
Na kubo na maliit, ate.
No?
Kami. Na puro kawayan.
Kami naman, ang iniisip namin kung gagawa ng kubo dito.
O kaya dito.
Kasi yung hangin.
Oo.
Ay, dyan.
Oo.
Sarap ng hangin sa hapon dito.
Oo, te.
Oo. Oo nga.
Mahanginan. At
Ayaw.
Tapos ang dilim pa niya.
mali. Oo, malilim.
Malilim pa.
Oo, dito nga.
Hmm, dito maganda
Mas
Yung papag doon,
oh.
malamig.
dinala lang ni Ronald Ronald kanina.
Tingnan niyo oh. Oh.
Mas malamig na dito, te.
Oo, ang lamig dito.
Pagagawan mo ng kubo. Sarap matulog dito.
<laughs>
Magpa.
Sa hapon talaga yung hangin ganon.
Oo.
Ah, makakatulog ka.
Ganda.
Ito nakalagay yan eh. Dito ako, dito ako na tinatambayan.
Oo.
Kasi yung naman
Ah. Ah, dito yung sabi mo?
eh, diyan dinadaan.
Oo.
Taas ng damo. Parang napabayaan na nila.
Oo, mataas nga yung damo eh. Ah, hindi no, nakita ko naman madamo.
Ang ganyan, parang mga ano dyan, hindi mo kayang puntahan.
Madamo talaga. Mm-mm. Nakakatakot, parang may ahas.
May ahas talaga. Maraming ahas ang napatay.
Ah. Pero tingnan mo, ang ganda na yan na si Papa. Oh.
Ano yan, yan.
Sumunod dito. Ang lamig dito, Hal.
Ang lamig dito. Ang sarap maglagay ng kubo, ano?
Oh, ganda pa ng view.
Na?
Dinala kasi ni Junard yung papag kanina dun eh.
Ah. <laughs> Ayun, may duyan pa nga eh. Ayun yung duyan.
Doon yan namin nagkalat eh.
<laughs> Malinis na, ano? Di ba madam
Pero pag tag-ulan, may tubig to.
Oo.
madamo dati dito?
Hindi, ano, pag malakas ang ulan, nagkakatubig.
Pababa na.
Nagkakatubig. Ah.
Hmm.
Ah. Ah.
Pero hindi naman nagtatagal.
Oh.
Dito sa Kuya Po.
Yan.
Ito yung, ayan, oo, ayan yung bundok niya, oh.
<laughs> Oo, te. Dito sa Kuya Po, yan lang ang bundok.
Yung pag...
Bakit nasa likod? Ay, oo nga pala.
Ano pangalan na yung bundok na yan?
Kasi ano.
Kalimutan ko naman yung sinabi nila. Hindi ba sa malapit sa Santa Cruz yan, te?
Yung mga tinanggal dun sa bubong, sabi ko ito, gawin mo na
Eto.
Oo.
dito.
Parang eh.
Oo.
Parang sa mala malapit sa Santa Cruz na.
Para yung mga sisiw hindi nakakalabas.
Lalaki ng ano, oh, kambing, oh. Mm, mehe. <laughs>
Na.
Tatanim lang rito mais.
Ganito kalaki talaga ang ano.
Ito may tanim na eh.
Pag ganito na, ay, sa ektarya na kasi ito, talagang kailangan mo ng sa ektarya.
Ay,
<laughs>
Manunuwag yan.
Sabi ito.
Ay, nanunuwag. <laughs>
Oo.
ay wala naman siyang sungay, kuya.
Pag biro-biruin mo siya,
Lumalapit siya, gaganon-ganon lang sa'yo.
sabay, walang sungay eh.
Gusto niya
Oo.
Ah,
Pero buti nga wala siyang sungay, kuya.
nahawakan siya.
laki.
Mm.
Ang
Okay, lalapit sa'yo.
Ayan na oh.
nakakatakot yan pag may sungay.
Oh.
Oh, ayan na oh.
Gusto lang niya hahawakan siya.
Oo.
Oh, ayan. Oh, gusto lang niya gaganyanin siya.
<laughs>
Hello. Magkakulay tayo, sabi niya sa damit mo. Ah. <laughs>
Parang Pakistan yung mukha.
Papa, sabi niya. <laughs> Aso lang, aso lang ang gusto mo, Papa.
Ako yung nawawala mo.
Bakit ako ayaw mo ba sa kambing?
<laughs> Ayun na yung mga gansa. Ayun. Kita niyo ba?
Dati ang dami lang bibi rito.
Ayan. Oo.
Kapal.
Eh, ayun naman, maliliit pa naman yung bibi nila.
Gansa.
Dami namin bininta, no? Kulang-kulang isang daan piraso.
Grabe.
Ay.
Sabi ko, lugi na tayo pang gas ano nito.
<laughs>
Maguntahin kainin ano. <laughs>
Oh.
Pag pupunta kami dito, papakatay sa atin dalawa.
Ah.
Kagataan namin.
Nakarami ng katay dito si na Junson. <laughs> Tuwing punta dito na manok, na minsan, gala, mangitlog, minsan, umikot ka dyan.
Ay.
Kahapon, may nakuha kaming isa. Isang araw si Junior nakakuha ng isa.
<laughs> Ito yung fish pan eh. Kala mo walang laman.
Ito.
<laughs> May hito pala. Pero ate yung hito, di dumadami din ng dumadami.
Pag nangitlog na.
Oo. Kasi hindi ka na naghulog. Yun na lang dati.
Oo, kasi matutuya na rin eh.
Eh pag natuyan, di mamamatay na sila.
Huhulihin na.
Ah. Pero
Laki ng hito dyan.
kaya nga.
Eh, nung ano, nung, di ba, nung magkasihan tayo,
Oo.
Hmm.
namingwit si Junard. Hapon sa ano.
Ang dami niya nakuha. Ang lalaki.
Hmm, bunga niya.
<laughs> Ay, oo. Na ano na nga, tinuktok na lang ng ibon eh.
Mm.
Ay, ito yung papag niya.
Oh, ang ganda nga papag ng
O, tingnan mo, andito pa yung sabat niya, oh.
oh, yung kwan panuba.
<laughs> Dito yung ano, yung mga itlog ng ibon niya. Dito, Bengala. Daming ano sila ate.
Naunaan kami ng ano.
Ng ibon natin o at ay yung kwan.
Ha?
Yung malalaking ano ng pakpak, ano ba yun?
Ah, yung paniki.
Paniki. Yung kinain mong ano, kinain natin noon na
Ah. Yan, puno ng duhat yan.
yung nagbabuyan kami dati.
Hmm. Maganda ito pag ano, pag namunga yan.
Bago
Tingnan mo, ayaw naman nila umalis. Nandiyan pa ba?
Alin, yung Bengala? <laughs> Dami kulungan ni ate eh, oh. Andyan pa? Ayaw umalis. Nasanay na siguro dyan. Okay na ako dito, sabi niya.
Ayaw na nila umalis.
<laughs> Kahit nakabukas ng pinto.
Oo, hindi naman sinasara.
Ay, oo nga. Ba't ayaw niyo umalis? Ang dami na nila ate.
Kinatay na nga namin dalawa.
six, eight, ten, eleven.
Labing isa.
Wow.
Oo, labing isa.
Lalabas sila.
Ayan o, lemongrass.
Leonard hanggang ngayon, ang tagal na naman.
Ha?
Leonard, wala pa.
Oo nga, wala pa. Ang dami pa rin itong ano. Ay, marami pa rin saging ate na bunga. Pero bata pa.
Ay, hindi naman siya nawawalan.
Ah, tuloy-tuloy ano te?
Ganyan.
Walang tumutubo na kabuti dito, te?
Tuloy-tuloy.
Yung sagingan?
Misa, may nakukuha sila.
Yung mga ganyan sana na
Oo.
Ano ito ate?
ako niya.
Tapos si Diday naman, rambutan daw yan.
Rambutan.
Hmm, di kalapit naman.
Kaya nga, sabi ko, ginawa mo naman kamatis.
Ah.
<laughs>
Kaya mahigit sana na isang ganyan, oh, ang pagitan nila.
Sabi niya, laki ba puno nito? Sabi ko, malaki puno niya, parang ano yan.
Malaking puno.
Eh, hindi daw niya alam. Akala daw niya, parang kamatis lang.
Ay, rambutan, malaking puno yan.
Tapos sabi niya, pag ano na,
Malaki puno.
Oh, dyan na lang kayo. Wait nyo dyan si Papa, ah. Dyan na lang, ah. Gagalit si Jamila. Wait nyo si Papa. <laughs> Kakay, dyan lang, ha. <laughs> Ang init, guys. Naghatid naman si Papsi ng ano, ng mga saging. Namigay din kami ng saging. Aray ko, pas. <laughs> Hello, baby. O, teka. Ayan, so malinis na ang ating sahig. Nagpalit na rin ako ng basahan. Mm-mm. <laughs> Ang saya nila. Guys, naka-mop na ako ng sahig namin. At syempre, pagdating ko, naku, kalat-kalat ang ihi ng mga babaita na ito. Nakalimot na naman sila. Hindi na naman sila umiihi sa basahan. Tapos ito, nag-shower na rin siya. Ito na lang isa ang hindi pa. Ako guys, ako. <laughs> <laughs> Nag-shower na rin ako. Init na init ako sa buhay ko. Grabe, ang init doon kila ate. Doon sa labas. Nung ano, nung, nung, guma, nung pauwi na kasi kami, lumigid-ligid pa kami <laughs> doon sa harapan nila. Ang init. Grabe.
Ayan.
Late na yung kanilang pagkain. Alas tres na ng hapon. Pero late din naman silang nag-breakfast. Parang alas nuwebe ng umaga. Kaya okay lang. Tama lang yan. Ako naman guys, magpapahinga na ako. Si Papzy, mas gusto niya doon sa ano, mas gusto niya doon sa sala. Ayun, naririnig niya yun. Siya yung nagpapatugtog doon. At ako naman, kasi shower ko lang guys. Hindi ako mapahinga hanggat hindi ako nagsishower. Ewan ko ba. Parang very refreshing yung ano, natanggal mo na lahat ng damit mo, nakapaghugas ka na, pag-shower ka, di ba? Parang hindi, basta, magaan sa pakiramdam. So, ayun guys, we'll see you later na lang.
Hello guys, nandito kami ngayon sa S M Rosales. Ayun si Papa, namimili siya ng kanyang damit. <laughs> For a change naman daw, for a change. Gaganda ng mga ano nila dito, oh. Mga barong nila. Mm. Tapos yung tela niya, cotton. Maganda. Manipis, pero maganda. Ang presyo din maganda. three thousand na isang pantalon. Doon lang daw siya sa one five. <laughs> Hanap kami dito. Uh, yung barong niya, five thousand. Hanap na naman kami. Pang one five lang. Ayan. Ayan, nandito kami sa mga belt. Siyempre, bibilan na natin si Papzy ng belt niya. <laughs> Ang mahal, guys. one five, two thousand, one thousand. Eto na. <laughs> Mahal ng belt niya. Pero minsan lang naman kasi yan, nag-request. <laughs> Okay guys, nabudol tayo ni Papzy. Hindi ako papayag. Kukuha din ako ng sa akin. Uh, sandals. Hanap tayo. Puro bag dito. Ang gaganda oh. Ito din oh. Ang ganda pak. <laughs> Ay, ang ganda. May nakita ako dito oh. Ang ganda oh. Oh, wow. Gusto ko ito. Ito maganda rin oh. Ay, eto tumitingin.
Ito maganda rin, oh. Tanggalin mo na lang yung plate. Sama mo dyan. Wag mo na yung kunin yung basket na isa. <laughs> Maluwag naman para naman dami mo binili.
Dalawa-dalawa, ano?
<laughs> Kain tayo guys. Nagutom ako. Walang na. Dito kami sa Jollibee ni Papa. Ay, may hinihintay pa kami na order namin. Busog ka na?
Dito.
<laughs> Kulang pa?
Hindi, kagumis lang lang to.
<laughs> Kulang pa daw, gutom pa. Grabe, ang mamahal talaga dito ng mga chocolate. Grabe, oh. Pero alam nyo guys, paboritong paborito ko itong ano, M and M. Ayan oh, M and M. Yan. Sarap. Kahit itong Snickers. Mm, yummy. <laughs> Pauwi na kami guys. Dito kami sa ano, sa likod dumaan. Maluwang pa pala dito. Na.
Mm-hmm.
Maluwang pa pala dito. Ang luwang pala ng parking nitong ano, S M na to.
Pwede.
Oo, paikot.
Sa gitna siya.
Ah. Saan yan?
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance.
Nagluluto ako ng ginisang gulay, sari-sari yan. Yung talbos ng uh, kalabasa, yung bulaklak, patola, sitaw, yan sa ilalim. At yung ating mga sangkap. May sahog na konting karne. Kaya mantika ko muna yan. Para masarap. Konting mantika lang. Nagisa na natin yung ating sahog. Pwede natin ilagay yung mga sangkap niya. Sama-sama na lang. Para walang inggitan. Hmm. Diba? Sama-sama na sila dyan. Hey! Ilagay natin yung ating sitaw, matigas yan eh. Hindi may mga ano dito. Yung stem niya. Yun o. Matigas kasi yan. Pwede natin takpan. Tingnan natin guys. Pwede natin ilagay yung ating patola. Pantayin lang natin yan. At yung ating one cup na tubig. Sabay takip ulit. Yan na guys, ilagay natin yung ating bulaklak. Bulaklak ng kalabasa. Kahapon lang namin nabili. Umalis kasi kami kaya hindi namin naluto. Sayang naman, napakamahal yan. At lagyan natin ng konting bagoong panimpla.
Yan na. Tapos takip ulit. Ito na yan. Hey guys, ito na yung ating ginisang sari-saring gulay. Saka lang natin haluin para mailalim natin yung bulaklak. Mabango kasi yan. Yan, luto na. Isang masarap na gulay at healthy na gulay natin. May baboy nga lang na kaunti. Ito na po.
Kami. Guys, i-end ko na yung vlog namin sa araw na ito. Ang dami naming ganap. May mga pinuntahan kami ngayong maghapon. Pero syempre, kahit na lumalabas kami ni Papzy at meron kami mga kasama, hindi namin nakukuhanan lahat-lahat, lalong-lalo na gustong gusto nilang magkaroon ng privacy. So, ayun guys, we'll see you again tomorrow. Sana nag-enjoy kayo at sana may natutunan kayo sa life update namin ni Papzy. We'll see you tomorrow, beautiful people. Good night. May nagutom na naman. Oh, sarap. Siopaw. Oh. Galing na kami doon sa magiging rest house natin. Ay, char. Ha?
eleven thirty.
Mm, kahit eleven thirty na. Baka hanggang twelve lang yun eh. Hmm. Kung makaano tayo. Yung iba daw ngayon pa lang pumupunta, sabi ni Jennifer.
Hmm.
Mm. Kaya baka
Pabak yan.